Guys, for today's video ay ito po yung mga nahuli namin. May palaka pa. Oh. Mm. Mm. <laughs>
Bullfrog, catfish.
Ito catfish. Oh, may mga pusa pa dun.
Oh, ang laki.
Ito catfish. <laughs>
At saka ang yung malaki, yung malaki.
Ah, mudfish.
Oh my God.
Ang laki.
Isang kilo yata yan, no?
Oh, natakot pa.
Tapos, tapos yung tilapia na na yellow.
Ay, tumalo na. Yung tilapia yellow.
Talak. Hindi, orange to.
Ay, hindi.
Ah, orange.
Ah, orange. Excited ni mga pusa.
Hindi kayo kakain nito.
Grabe, ang dami. Ang dami huli.
Tubig. Orange na tilapia, guys. Ano kasi mudfish?
Ang gandang tilapia.
May lahi. <laughs>
Baka Oscar yan. Hindi yan tilapia.
Oscar. Ito yung tumatalon.
Ayan. Ay, yung mudfish.
Sasakalin ko na. Joke.
Ba't hindi ka takot? Parang aso.
Ito. <laughs> Natakot si ma'am.
Hindi ah, ba't ako matatakot? Kinakain ko.
Eh, sa sa ulo mo hawakan para hindi
Ayan. Dami na. Dami ng huli.
Hmm, kami na nga kami ko.
Okay lang yan. Ganun talaga farmer. Uy, uy, huwag kang wisik-wisik dyan. Ay, ang laki. Ang laki. Ay, dami na. Mabigat na yan. Dami na. Ay, dami na. Bigat na yan, Kas.
Palaka pa. Palaka.
Wait, wait lang, wait lang. Kas, ano yan, Kas? Ano yan, Kas?
Catfish.
Catfish. Eh, oh, lagyan mo na kaagad sa timba.
Kawawa.
Ayun, yun, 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 yun. Kas, sobrang laki, Kas.
Ay, oh my God.
Ay, ang laki, ang laki, ang laki, ang laki. Ang laki.
Ano to?
Hawakan mo, dalawang kamay. Mabigat yan.
Ay, nga no.
Mabigat yan. Ang laki.
Uda ko ba?
Ang laki. Patingin nga, ang laki. Yan, sabi ko sa'yo, marami. Ilagay mo na dyan. Ang dami mo ng isda.
Damo na, damo na isda, no?
Ang bigat mo na, ang bigat na. Ang dami.
Palaka pa. Guys, ito po yung mga nahuli namin. Catfish. May mga pusa. Oo, oo. Oh,
May tubig doon, tubig doon, tubig doon.
oh, oh, oh.
Ito tubig yan.
Takot, takot.
Para maklaro pag ibigyan.
No. Oh.
Nilagpang. Yan, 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 yan. Sabi ko sa'yo. Sabi ko sa'yo.
Niloloko ko yung mga pusa. Titikman natin tong palaka.
Nakasili na si Papa ni ni ni, ni Castiel. Ah, ako hindi ako nakatikim ng palaka.
Hmm, sarap.
Si Castiel nakatikim na ng palaka.